Kami sa balay. Mamangga po niya akong kuya dun sa namukon me.
Namina ko kanina, kay ko kuan niya.
Unsa day karong adlaw te? Ay, Rina. Dili ba?
Dinhi ko sa balay.
Hana?
Sa balay.
Unsa day ron Monday? Unsa?
Guys,
Unsa day karon Friday? Mangutana sa mama, guys, ha.
Let's go to the vlog Ingrid.
Ma, unsa day ron, ma? Ma, Friday karon? Ma, Friday karon? Ma, unsa rong adlaw ah?
I-revise niya nga ang iyong asawa.
Huwebes. Hapit na jud Sabado, guys.
Welcome. Uy,
Karon sa akong camera.
Kana ko gani init-init.
Nangit.
Uy, balik.
Wait lang, guys. Kung magtanaw.
Ganito talaga yung otak na pinalaki ng
Yes. Sige, magsasa. Eh, hula, hula, hula.
Mag-vlog na tayo.
Oh, tato ta dito kay ay din ha na punta mo agi ha.
Kasi Vlog talaga to, guys. Hoy, guys.
Na ening agi diri, guys.
<laughs> Oh, then gamay gamay titing kay siya.
Dako kaayo siya.
Niwa.
Tara! Uy, mudagan na po ta kay dito buhan tayo na. Wala bita migilakad. Dagan lang me. Uy, nganong nag-uno man ka? Di ko mapisabla. And then manguha tag mga flowers.
Huy,
Okay, saan ta mga flower?
Huy. Ingon na to ba nga mo adto ta sa kuan city?
Hoy, ayo to anang city city ha kay nara jud ba sa among balay dool rasa. Well, ha? Okay, maha basig mahatag buong dire.
Ana ana ba ana i ana imong kuan.
<laughs>
Iyan na mga iyong cellphone ka na.
Hello, guys.
Huy, hindi talaga to totoo. Meron kasi sa bahay namin na
Mga obe, yan. Mga mayroong lubi dyan. Ay, ay, ay. Hindi yan to, hindi totoo na Tagalog kami, Visayas. Oh, tanawa na
Pero Tagalog lang kami dito.
Oh, hoy, dili ba yata magtaga?
City.
Hoy, kabalo naman ta magtagalog, ngano magtagalog pa man ta.
<laughs> English. Why is not here?
Muadto may pala po sa Kadores kay mag-exercise og lakaw ba na ba? Kay kamo di dyan na mag-exercise inyo yung mama di dyan ninyo <laughs> ano. Di ba?
Yung mga besties.
Unsay busy apil ko ang mama.
Besties
Og mga pep. Sa una, buros pa akong mama, nag-exercise may, di ba? Ganyan tayo. Para may exercise mo ang bata, saltiyan. Kita po dyan ni kadako kung naa na tayo asawa, buruson tayo na na po. Di kay mag Sige, jumba jumba. Ang bata po mahatak po sa tiyan. <laughs> Ah,
Oh, ito guys. Ay, may
Lo, may nag-vlog. Ha? Doon. <laughs> Ah, dito lang ta sa Kadures, baklay-baklay. Nag-vlog po mi.
Uy, ano ka?
Tagalog Tagalog po kadira dayo ra po kabalo sa uban.
Huy.
Ay tuyo. Dararata ng nailang pinig din balik ta kalayo nakita gi puntahan.
Ito talaga yun. Huy, please, tanggal.
Balik na balik. Ay, practice reading information. Ako yung una. Ako yung una. Dito lang.
Ano yung dala nyo? Bulak? Ah, nag-video.
Ah. Hadlok chick.